A power flurry through the air into the ground. My soul is spiraling in frozen fractals all around. And one thought crystallizes like an icy blast. Another cold the past is in the past.
The cold never bothered me anyway.
Hey! Ayan. Laging Pasko. Laging Pasko kay Pinchang. Manonood kami ng Frozen. Ice Disney. Hi, Mang Imoy. Tina. Bagwis. Toyo. Kulot. Hiya, Mami.
Naglulupa sa ito sa taas eh.
Kiss niyo ako. Kiss. Mm, napapakis pa. <laughs> Napapakis talaga si ano. Si Pinchang. Sa sobrang saya. Salamat daw sa Diyos. Grabe, spoiled ka talaga. Love na love ka talaga ng ano mo.
Ng aking Bibi Ramil.
Sino ako?
Bibi Ramil.
<laughs> Alam ko si Pri. Alam ko si, ano, si Presi. Parang bitin pa, Lola, nalungkot na lungkot ka. Tapos na ang show, ah. Lola, nalulungkot ka. Tapos na ang show. Uwi na. Say bye-bye. Thank you for watching.
Oh, palo-palo, here for love.
Thank
Para marami.
Palo-palo daw.